Wag na. Naluluwa ako dun sa ano eh. Wanted.
Ito na yung mga gamit namin. Nasunog lahat.
Barangay.
Ayan po.
Wow, barangay clearance. Oh, ayan na yung money order.
Ubos lahat. Ayan, cabinet sunog na sunog.
Kunin mo isa kong cellphone doon.
Yan po yung aming bahay. Nililinis na po.
Tujuan pala yan.
Ayan po. Tapos yung mga kahoy sa bubong, mga sunog po lahat. Ayan po. Eh, sinisira na po talaga. Ayan. Sira lahat.
Kanina to?
Oh, may mga pako yung mga plywood ah.
Gusto mo ba maglinis doon?
Ano mga to?
Tabi na dyan. Oh, doon na. Ayan.
Ayan, aking mga anak. Nagtutulong-tulong sila para linisin yung aming munting tahanan. Ayan po. Ang saklap ng pangyayari. Hindi man namin ginusto pero nangyari po talaga. Ayan. Ayan ang aming munting tahanan. Durog na durog yung aming ano. Yung urukan sa ilalim, hindi nasunog, nak.
Yung?
Urukan mo sa ilalim, di nasunog.
Wala nang dyan eh. Ano nga eh. Bigas nga.
Pero yung bigas, nasunog yung takip. Yung aming kusina. Ayan po, sunog lahat. Pati yung ref namin nasunog. Ayan, yung platuhan. Ayan po. Ayan po yung bubong. Sunog. Sunog po. Ito yung tubigan namin, oh. Sunog po sila. Nakakaawa. Hindi man namin ginusto pero nangyari. Pasalamat na lang kami sa Diyos at wala pong napahamak at wala pong nadamay na ibang bahay. Ayan po.
Meron pa?